Good day mga kanegosyo, ako nga pala si JEPOY, isang negosyante, isa rin akong DJ. At kung kailangan nyo ng DJ sa event nyo, sa club, sa bar, email nyo lang ako sa bio ko. Hindi ako vlogger, hindi ako influencer, isa po akong content creator mga kanegosyo. At ang topic natin ngayon mga kanegosyo, sari-sari store versus grocery store. Ito kung nagsisimula ka pala magnegosyo mga kanegosyo, tapusin mo tong video na to, sigurado marami kang matututunan. Ito yung mga hindi ko alam nung nagsisimula pa lang ako. At kung nagninegosyo ka naman na malamang or marahil, isa to sa dahilan kung bakit nalulugi yung negosyo mo. Ito muna kwento mga way back 2015, 10 years ago, naisipan ko itayo yung sari-sari store ko malapit kung saan ako graduate ng college. Kasi pag graduate ko ng college mga kanegosyo, nagbo-boarding house lang din kasi ako malapit sa school ko eh. Nung nagtrabaho na ako, hindi na rin ako umalis dun sa lugar kasi accessible sa biyahe, lahat ng ruta. So okay yung lugar, kaya hindi na rin ako umalis dun. At after ko nga mag-work as a salesman, gusto ko talagang pasukin or malaman yung mundo ng pagninegosyo. So yun, naisipan ko bakit sari-sari store. Una, hindi ako marunong magluto. Pambansang negosyo, mabilis buksan. Actually, pang-anim akong sari-sari store na may existing ng 5. Pang-anim ako na sari-sari store doon na sa paligid ng TIP. By the way, graduate nga pala ako ng Marketing Management mga kanegosyo sa Technological Institute of the Philippines. At nung nagsisimula ako mga kanegosyo, hindi ko pa alam yung focus in one, hindi ko pa alam yung market ng mayaman, hindi ko pa alam kung paano i-level 2 yung negosyo. Kumbaga, natutunan ko na lang siya sa pagtahak ko na lang din sa landas ng pagninegosyo eventually. Medyo matagal lang din, taon din ako inabot. Ang sari-sari store mga kanegosyo, hindi natin siya mali-level 2 dahil wala siyang focus in one. Parang reseller ka lang dyan mga kanegosyo eh. At hindi totoo yung laging sinasabi nila ng sari-sari store kapag lumaki magiging grocery store. Mali mga kanegosyo. Ang sari-sari store kapag lumaki, sari-sari store pa rin po yan. Magkaiba ng business model ang sari-sari store tsaka grocery store mga kanegosyo. Sa sari-sari store, naglabas ka muna ng pera.
Naglabas ka muna ng pera at kikita ka lang the moment na nabili o nabenta na yung produktong nabili mo. Sa grocery store mga kanegosyo, iba ang business model. Magbabagsak muna si supplier kay grocery store at babayaran ni supplier within 3 to 4 months. Cash flow gaming sa grocery store. Parang hardware mga kanegosyo. Ganon na ganon ng <clears throat> magkaiba lang ng produkto, pero halos pareho lang ng business model ang hardware tsaka grocery store mga kanegosyo. Kaya hindi magiging grocery store ang sari-sari store mga kanegosyo dahil magkaiba ng business model. Pero wag tayo malito, kumikita talaga ang sari-sari store mga kanegosyo. Ang pinopoint out ko lang dito, hindi natin siya mali-level 2 or hindi natin siya ma-applyan ng franchising business model, distribution. Kumbaga wag mong isara yan mga kanegosyo. Tapos mag-isip ka ng isang negosyo, halimbawa ice cube, na pwedeng i-level 2 natin. Applyan ng distribution model. Doon mas malaki ang kitaan mga kanegosyo. Kaya kung nagsisimula ka palang magnegosyo, focus in one mga kanegosyo. Maraming advantage ang nakapokus in one ka lang mga kanegosyo. Una, marketing mo hindi sabog. Marketing mo nakapokus lang sa isa. Hindi ka mahirap i-identify ng customer mo kasi po nakapokus ka lang sa isa eh. Tapos kung araw-araw mo lulutuin yan or halimbawa lugaw, pares, eventually mapiperfect at mapiperfect mo na rin yung lasa niyan eh. Yung inventory mo, kung nakapokus ka lang sa isa, mas panalo ka, mas maayos mo lalo yung cash flow mo, yung monitor mo sa cash flow mo. So maraming advantage mga kanegosyo kapag Tsaka kung nagsisimula ka pa lang, kasi limited lang ang resources natin kung nagsisimula pa lang tayo magnegosyo. So sobrang advantage na kung nakapokus ka lang sa isa. Kaya kung umabot ka sa dulo na video na to mga kanegosyo, subscribe mo naman ako, like mo na rin tong video ko. Kung may mga tanong ka, comment ka lang din sa baba mga kanegosyo. Kung bilang negosyante, kung dumadaan tayo sa pagsubok or struggle, wag natin kalimutan mag-pray kahit anong religion natin. Ingat tayong lahat. Peace.